Ito ang buhay ni Diwata noong hindi pa siya uh, medyo nakakaluwag-luwag sa buhay.
Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to Diwata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin.
Kasi isa siyang ano dati, basurera or uh, basurar, basta yun.
Ano kayang laman nito?
Nagtitinda siya ng mga grocery dati, 'di ba?
Ay, ayun.
Pero tignan mo ngayon, 'di ba?
Sombrero siya.
Napakayaman niya ngayon, sikat na siya, 'di ba? Nagsikap siya, naging mabuting tao siya, 'di ba?
Sombrero.
Kaya ito, panoorin niyo, 'yan.
Maganda. Bait naman customer ko, di ba?
Eh, sabi nga nila, kahit mabuting tao ka, talagang papalarin ka at saka pagbibiyaan ka ni Panginoon Lord, di ba?
May nagbigay sa akin ng mga damit, mayroon pang cash, mayroon sombrero. Ayan, mabait mga customer ko, mga gwapo pa.
Basta gano'n lang, maging mabuting tao sa kapwa mo, di ba?
Mamaya. Customer ko lang sa Diwata Mini Mart.
Gano'n lang 'yan.
Ayun yung Mini Mart ko. Mga bumibili lang sila dito. Ganon kababait ang mga customer ko dito, guys.
Mm-mm.
Kaya yung mga inggitera dyan, Diyos ko, pakabait din kayo. <laughs> Para mabigyan kayo. Hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako.
Di, mabuti ka naman eh. Okay ka naman kasi uh, binibigyan mo rin ng tulong yung mga vlogger.
Ay kung magtinda-tinda rin kayo sa mga gilid-gilid.
Kahit nasa ano ka na, di ba?
Tapos, yun.
Oo.
Sige boss, salamat. Yun nga, I love it. Sombrerong mahal. Mamahalin siya at saka
Congratulations sa'yo, Diwata, at sana soon makapunta ako dyan sa ano mo, sa sto, ang tawag doon, sa paresan mo.
ilaw.
Thank you and God bless.
Ayan, yun nga.